Formal po natin kinasuhan ang ating task force K K K, si Attorney Jerry Harold Harold Paz Respicio. Isa po siyang abogado at uh, tumatakbo bilang Vice Mayor dyan po sa may uh, Isabela, uh, province of Isabela, sapagkat uh, meron po siya mga pinalabas sa ating pong uh, sa social media, sa Facebook, more particularly na mga video na sinasabi niya na kaya daw niyang uh, manipulahin ang ating vote counting machines.
Ayun, magandang araw mga idol. Ngayon ay uh, usap-usapan itong about po sa COMELEC. At uh, ito ngang si Attorney Harold uh, Respicio ay mayroong uh, binuking about po dito sa Automated uh, Counting Machine o A C M na posible daw mahack mga idol at uh, posibleng magkaroon ng dayaan sa panahon po ng uh, eleksyon. At uh, sa halip po na magpasalamat itong COMELEC, abay uh, kinasuhan pa itong si Attorney Respicio dahil sa kanyang isiniwalat na po pwede at posible, uh, posibleng uh, mahack yung uh, counting machine. Ayan, panoorin po natin yung mga pahayag nitong si uh, Attorney Harold Respicio. Ito po mga idol.
Ng Automated Counting Machines or A C M at pwede ba silang mahack? Ito po si Attorney Harold Respicio at kinasuhan ako ng COMELEC at ipapadisbar din daw nila ako at tatanggalin din daw yung lisensya ko bilang C P A mula sa P R C. Wow! Nakakatakot, alright? Yung video na yon na sinasabi nila ay pinatanggal na nila mula sa Facebook, so hindi nyo ma-access. So pag-uusapan natin ngayong araw na ito kung ano yung laman ng video na iyon. Alright. Ako bilang uh, abogado ay isa rin akong I T expert kasi bago ako naging abogado ay isa akong C P A. Nagtrabaho ako sa Deloitte, ang number one auditing firm sa buong mundo, at ang expertise ko was Information Systems Audit. Kaya alam ko ang lahat ng mga bagay na yan. Marunong akong mag-code at marunong akong mag-hack. Ang trabaho ko before was tignan yung mga kahinaan ng mga computer systems at sasabihin ko, "Uy, pwedeng i-hack ito, baka gusto mong ayusin." Actually, dun sa video na yon, sinabi ko lang na, "Uy, Comelec, merong kahinaan itong automated counting machines, baka gusto ninyong ayusin." So, Attorney Harold Respicio, ano ba yung sinasabi mong kahinaan doon sa video na yon? Ang sinabi ko was, sabi ko, kapag connected yung A C M sa internet bago mag-print ng election return, pwedeng ma-hack yung makina at madaya ang eleksyon. <laughs> Wow, Attorney Harold Respicio, please explain. Ano ba ang proseso ng pagboboto gamit ang automated counting machine? So ito po yung proseso. Ayon sa rules na inilabas ng COMELEC, Yung automated counting machines ay nasa presinto on the day of elections. Yung automated counting machine na yon ay connected sa internet the whole day. At kapag boboto ka, ilalagay mo yung boto mo doon at bibilangin ng makina lahat ng boto. Pero yung pagbilang ng makina, para siyang nag-i-score ng basketball. Habang bumoboto ang mga tao, merong running score. Pero hindi katulad ng basketball, yung score doon sa loob ng voting machine na yon, hindi mo nakikita, walang nakiki- walang nakakakita. At makikita lamang yung final score pagkatapos na ng pagboto matapos ang alas siyete ng gabi on election day. At lalabas yung information na yon sa pamamagitan ng pagprint ng election return. Tapos, yung makina, ipapadala niya yung result sa servers ng COMELEC at yun yung official na returns ng election. Ang concern ko was, kapag konektado sa internet yung makina, bago mag-print ng election return at corrupted yung source code ng makina, pwedeng mahack ng isang hacker yung makina at dadayain yung lalabas na final score doon sa election returns at madadaya yung resulta ng election. Yun po ang puntos ko doon sa video na iyon. So, Attorney Harold Respicio, bakit pwede bang mabago yung source code ng isang makina? Well, ang binanggit ko doon sa video was, pwede on principle basta may physical access ka sa makina. Bilang eksperto sa I T, ikaw din kapag bumibili ka ng gadget mo doon sa Green Hills, di ba? Kapag nakaw yung cellphone na yon or nakaw yung laptop, pagdadalhin mo doon, babaguhin na nila yung source code ng computer na yon, kahit may password pa yung device na yon. Kasi, ang basic principle ng information sec- system security is, basta may physical access sa device, ang isang masamang tao at gusto niyang baguhin yung source code ng makina na yon, pwede mong mabago yung source code ng makina na yon. So, on principle, ang mga makina ng pagboto, basta merong access ang tao dyan, pwedeng mabago yung source code. Ngayon, ang diniscuss ko doon sa video was, o sige, sinesecure nga ng COMELEC lahat ng makina na iyon. Actually, meron bang opening, ang sinabi ko sa video is, meron bang opening or instance na baka hindi nakatingin yung gwardiya Na merong bad actor doon at baguhin niya yung source code? Kayo na lang ang humusga, di ba? So mahirap iwasan yon kasi kahit gaano ka pa ka-stricto sa pagbantay ng makina, kahit konting sandali lamang na merong access ang masamang tao doon sa makina, halimbawa galing sa loob ng gobyerno, kung gusto nilang dayain yung eleksyon, pwede nilang dayain yung eleksyon. Yun yung binanggit ko doon sa video na iyon. Ngayon, hindi mo maiiwasan yung bagay na iyon. Kaya ang alternatibo mong solusyon dyan ay kapag nagtanim sila ng masamang code, source code doon sa makina at may opening sa hacker, pwedeng i-hack. Dapat ang gawin mo, during election day, huwag mo siyang i-connect sa internet. Kasi kahit corrupted yung source code doon, kahit ano pa ang gawin ng hacker, hindi niya maa-access yung device. Therefore, hindi niya mababago yung score. And kapag hindi niya nabago yung score, ang lalabas na score ay yung tamang score sa makina at walang magagawa yung makina. Once i-connect mo na siya sa internet later at ipadala mo yung results sa server ng COMELEC, hindi mo mahirap nang dayahin yun kasi may kopya na lahat ng watcher ng totoong resulta ng eleksyon. Yun yung binabanggit ko na pwedeng opening doon sa video na iyon. Doon sa video na iyon, naging detailed ako sa pag-discuss ng teorya ng computer securities at paano i-take advantage yung kahinaan na yon doon sa sistema ng automated counting machine. So nag-code ako doon, dinemo ko kung paano mo talaga siya gagawin code by code, line by line, at ginamit ko itong laptop ko para i-demo in actuality paano siya gagawin. Para pag nakita ng COMELEC yung video na iyon, oo nga no, o kaya nakita ng taong bayan yung video na yun, sasabihin nila, oo nga no, convincing na convincing yung explanation ni Harold. Pwede ngang mangyari. Ayusin nga natin to. Actually, yun yung purpose ng video na yun eh. Yun yung hope ko na sana maayos ng COMELEC yung rules nila. Kasi ang simple lang siyang pwedeng ayusin. Walang mawawala sa atin. Ang gagawin lang ng COMELEC is babaguhin niya lang yung rules niya kung paano natin iha-handle yung A C M machines during election day. Kasi right now, may lumabas na rules ang A C M kung paano i-operate yung voting machine na yon on election day. At kapag babasahin mo yung rules, connected na siya sa internet on the whole day. And walang instruction doon na dapat hindi siya connected sa internet or dapat i-connect mo lang siya sa internet after mag-print ng election returns. Ang recommendation ko was, bilang eksperto, ay magdagdag ka lang ng isang linya dun sa rules mo, COMELEC, at sabihin mo dun na huwag mong i-connect sa internet habang nagbobotohan at habang mag- nagpiprint ka ng election return. At i-connect mo lang sa internet pag magsesend na ng data papunta sa server ng COMELEC. May masama ba dun?
<laughs> Walang masama dun. Walang mawawala sa COMELEC, walang mawawala sa botante ng tao kapag yun ang gagawin mo. Yun lamang ay isang expert advice ko para mapabuti yung sistema ng COMELEC. Napakadaling solusyon po, Chairman George <laughs> Garcia.
So ayan mga idol, napanood po ninyo yung mga pahayag nitong si Attorney ah, Harold Respicio na sa halip na magpasalamat yung COMELEC ay kinasuhan pa siya. <laughs> Pambihira mga idol, ano. So hanggang dyan muna mga idol yung ating ah, reaction video, at kung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, sana po ay mag-subscribe na kayo. Alright, maraming salamat po at ingat po tayong lahat.